Guys, Chinoy Vlogger. Okay. 我这阵哦，明年讲彼个咱在本这个机场的代志。Guys, later I will also explain in Tagalog or English regarding po doon sa nangyari sa airport. I-mix ko na lang, guys, ha. Okay. So dito mapapansin nyo, guys, naka-start tayo. Okay? Ayan. Naka-engine start tayo ngayon. <clears throat> So, ito yung nangyari. Yeah, yung incident sa airport. Hindi lang sa airport, pati yung sinasabing pwedeng human error, engine error, whatever, di ba? Pero sa akin, guys, ito yung tuturo sa inyo. Paano yung proper na pag-drive o paggamit ng matic. Okay. Ito, hindi yung hot yun, matic siya. Naka-park mode tayo. At the same time, naka-handbrake tayo. Ayan, nakaangat. So, ini 看到这 reverse, neutral, drive gear, second gear, and low gear. Okay. So, ito yun, guys. Ngayon, buksan ko yung ilaw para hindi yung看到. Ito, na, yung makikita nyo, wala siyang clutch. Ito yung brake. Ito yung gas. Okay. Wala siyang clutch kasi matic nga. Ayan. Ang usually, ito kasi, meron yung footrest. Pero para saan yan? Kasi minsan, long driving, o kaya traffic, gusto nyo ma-stretch yung paa. Kaya dinesign ng mga engineer yan, pang footrest. Kasi minsan magda long drive, nakabanat kayo, nakasandal, di ba? Gusto nyo yung kanin ay stretch nyo. Kaya may utili footrest. Pero not necessarily na lagi nandyan yan. Kasi mangangawit din kayo pag nakaganon lagi. So, pwede rin ganunin. Kung saan kayo nakaka-relax. Yan yung gamit po niyan. Pag wala kasi niyan, ang hirap lang eh. Kaya meron na tapakan. Hindi siya sandalan na kumbaga. Okay? So, yan yung gamit nun. Okay? Yan yung gamit ng footrest. Okay. Ngayon, siyempre, obviously naman yan, brake and gas. Pero, paano nga ba gamitin ng proper? Kasi pag nagka-clutch tayo, kaliwang paa, assuming may clutch. Ito. Tapos, gas. Diba? Pag nagpe-preno tayo, clutch, preno. Depende yan. Or possible, preno, clutch. Okay? Depende sa situation. Pero ito yung gumagalaw. Nililipat natin. Diba? Yan yung ano nun. Okay, ngayon, what you see, kang, siyempre, since ito matic nga, paano ba ang proper niyan para tapakan yung Kim saka U? Before, meron akong boss, matic ang dala niya. Sabi niya, di ba marunong ka mag-drive? Oo, marunong. Pero hindi pa ako nakadrive ng matic. Wala akong idea kung paano. Sabi ko, sige, drive ka for kahit 5 minutes din ako.
Nagda-drive siya guys. Dalawang paa. Nangekha. Preno, gas, preno, gas. Okay, sabi ko parang okay lang, mabilis naman ganun, dalawa lang, di ba? Para yung mga go-kart eh, yung mga racing kart ganun. Okay. Don't worry guys, ayan. Naka-park mode tayo ha. Okay. At naka-handbrake. Okay. So kung matapakan talaga natin yung gas, wala mangyayari kasi safe naman ha. Ayan. Siyempre, naka-park mode tayo para sigurado. So ginagawa, ganun siya. Nag-drive ako, siguro go hunting. For 5 minutes nag-drive ako, test drive. I mean, after 5 minutes, ang ngawit ako, ba't parang ngawit? Alam ko, kaya nga matic, walang clutch eh. So, ginawa ko, ano ko, naisip ko lang talaga, hindi naman tinusahan dahil di ako marunong na matic that time. Tinanggal ko tong ano, tinanggal ko tong kaliwang paa ko. Tapos, saka ako nag-drive. Ngayon, nahirapan ako nung una kasi parang ang hirap, ganito, ganyan. Oo, yung time consuming malilipat. Di ba? Ang hirap. Doon ko natutunan na ganito. Ayan. Yan yung tamang way. Guys, ito yung ano, explanation Chinese ha. Kasi dati, wala ka de刷刷金刷油刷金刷油，你阵的刷好顶条几公斤了啦，nasasayang. Okay? Isa pa, pag kayo gumamit ng dalawa, di ba? Halimbawa, tumatakbo kayo, nakagas. So, once na may biglang tumawid, may next, kailangan nyo mag-stop, or may harapan nyo, biglang nag-stop nga. So, tendency mo, naka-U ka, naka-preno. Mag-i-squid yung engine, gagawin yun. Kasi, hindi mo kagad mabibitiwan itong stick eh. Hindi mo alam na nakatapak ka yung tulin mo eh. So, tendency, kayo magtatapak kayong dalawa. Which is delikado. Okay? Kaya po yan, dinesign na dalawa, I mean dalawa, ay isang paa lang. <clears throat> Kaya talagang, once man kang ho, halimbawa, ni kan ni ta, ni ta yun ni zao. Tapos tu yang kan ulang ke pero ni 前面车比较停，所以tendency nyo, hindi taki ma. Pero ni 这个卡hindi mo mabibitiwan yan guys. Delikado, mag-i-squid yung tiyan nyo, gagawin, or parang, yung nga nangyari, parang nag-alboroto yung sasakyan niya, gano'n yun. Yung nangyari tuloy-tuloy. Yan yung usually nagiging dahilan. Or possible minsan, hindi nyo matatapakan ng preno. Kasi isipin nyo, preno kayo eh. Kaya ito matatapakan, hindi yan eh. Okay? So talaga yan dinesign na ganyan. Ngayon kung guys, kung ito naman isang pa gagamit, I mean, ganito nga. Yung time consuming na nilipat nyo, malilito kayo. Within 1 to 1 second, sabihin natin.
1 second, sir. Within 1 second, nilipat nyo, yung tinakbo, naku, ang layo na yan. Delikado. Kaya ganun po, guys. Okay? Ito yung proper way, lilipat-lipat nyo. Ay, hindi ko maisip bakit na yung sasakyan nga, nag-ano nga, bumangga sa bollard and so on. Possible na dalawang paa ginamit or nataranta siya. Kumbaga, baka ganito ginagawa niya. Okay? Yan yung opinion ko ha. Kaya siguro siya kuidaki na tayo. Oh. So ito guys, yung paliwanag ko ha. Ganito yung proper way. Preno, gas, preno, gas. Ilipat nyo para kayo pumipitik lang mga sayaw ng ganun. Hindi nyo kailangang mag step no, step no. Delikado. Okay? So yan yung proper way guys. Okay, so follow lang guys. Marami pa tayo di-discuss. Abangan nyo guys. Ito siya guys ha. Chinoy Vlogger. Okay, by the way, pagka dumating na kayo, nakapark na, dahan-dahan i-turn off to. Wait for few seconds. Diba? Para po mag-charge siya konti. At bago nyo patayin. Okay? So guys, ito siya. Chinoy Vlogger.